So dyan nga pala guys ay nagpila ako para kumuha ng single ticket para sa train. So bago nga pala ako makasakay, kailangan ko muna kumuha ng ticket. So yun, bali dito nga pala guys ay yung una kong parating kinukuhanan kapag sasakay ako sa LRT. So ito yung kuhanan ng ticket. So dito nga pala guys, kailangan ko mapindutin yung single ticket at saka yung Quirino kasi doon ako So yan, confirm ko na.
bababa.
Bali nga pala ang bayad ay 20 pesos ang pamasahe. So bali kailangan ko lang hulugan dito yung coins na 20 pesos. So 5 na barya. Kahit 20 pesos na buo, pwede dyan yung coins. So ganoon lang guys, bali automatic na yan, lalabas dyan yung ticket, ayan o, kapag nabayaran na yung 20 pesos. So ganoon lang guys kadali para kuha dito ng ticket. Yun. So ngayon ang gagawin ko ay pupunta ako doon sa gate para doon makapasok ako sa train. So kailangan ko muna dumaan dito. So ito yung unang gagawin ko, scan ko lang dyan, tapos yun, pasok na. So kailangan ko dito maghintay ng ilang minuto. Yun lang guys.